Hello mga lalab, sa hapong ito, meron daw kaming proyekto na kailangan gawin. Utos umano ito ng ating pinakamamahal na si Polo. Pahirap na raw ng pahirap ang buhay ngayon, kaya naman meron siyang naisip na negosyo. Inaya na namin siyang pumunta sa bundok, ngunit hindi siya pumayag na sumabay sa amin. Maglilisod daw kasi ang kanyang mga tiil habang papaakyat sa burol. Balak niya raw magtayo ng shop dito sa burol. Susunod na lamang daw siya at malapit na raw yung binook niyang Grab. Ang nakakaloka pa rito, helicopter yung binook niya. Ate, dinaig mo pa si Luis Chavit Singson. Nagets ko yung point ni Polo, matarik nga talaga itong burol na ito kaya medyo mahirap pumanaog at maya-maya pa, boom! Nandiyan na agad si Polo. Tinatanong ko nasaan na yung helicopter. Sabi niya, nasabit daw sa mga sanga-sanga ng puno at nahulog daw ito sa bangin. Buti na lang daw nakalundag siya bago pa ito mahulog. At ngayon, sisimulan na niya mag-ocular dito sa lugar na ito dahil dito niya balak magtayo ng negosyo. Tinanong ko si Polo, Polo, ano bang negosyo ang balak mong itayo dito sa burol na ito? At ang sabi niya, balak daw niya magtayo ng malaking pet shop. At ang mga paninda daw dito ay mga dog supplies. Matagal daw siya naghuna-huna kung ano ba talagang negosyo ang papatok ngayon 2025. At ang pet shop nga ang napili niyang negosyo. Matagal daw niyang pinag-isipan ito at pinag-aralan. At nakapagtapos din naman daw siya sa kursong Business Administration sa Harvard University. Kaya meron daw siyang self-confidence at tiwala daw siya sa kanyang sarili. Tinanong ko rin siya kung meron ba siyang sapat na kapital sa negosyong kanyang tinatahak. At ang sabi naman niya, matagal na raw niyang pinag-ipunan ito, kapag kukulangin daw ay uutangin daw niya sa akin. Naku po, sa atin pala ang rebound. Sabi ni Polo, simulan ko na raw magpamahagi ng treats dahil nagugutom na raw siya. Kaya agad ko namang inilabas ang pagkain na binao namin. At habang binibigyan ko siya ng treats, sambit niya, dapat daw hatiin yung kalahati solo niya at yung kalahati paghati-hatian na lang daw ng mga lalabs. At maya-maya pa, sabi niya, charot lang daw yon. Mahal na mahal daw niya kasi ang mga lalabs, kaya magiging mapagbigay daw siya sa kanila dahil naniniwala daw siya na sharing is blessing. Matapos kumain, patuloy si Polo na naglibot-libot dito sa area na ito. Medyo nakaramdam daw uli siya ng gutom at magbigay daw uli ako sa kanya ng treats. At habang patuloy kami sa aming aktibidad, ay patuloy din niyang ipinapaliwanag ang kanyang mga plano. Kapag maitayo na raw ang kanyang negosyo, willing daw siyang magpautang sa kanyang mga lalabs kung sakali man na magipit sila sa kanilang panggastos. Balak niya raw magbenta ng napakaraming treats na galing sa iba-ibang bansa. Willing naman daw siya magpautang sa mga lalabs, kaya lang merong kondisyon. Kapag ang inutang daw na dog food ay umabot sa halagang katumbas na 100 dog pound ay 100 pound, kailangan daw magsumite umano ng mga lalabs ng ATM at bilang collateral, kailangan daw ibigay ang titulo ng lupa. Sa panahon daw kasi ngayon, kung sino pa raw ang nangungutang ay siya pa raw ang nagagalit kapag sinisingil. Kaya mainam daw or makabubuti na nakasisigurado para hindi mabankrupt ang negosyo. Tinanong ko siya, pwede rin ba akong umutang sa'yo, Polo? At ang sabi niya, hindi daw po pwede. <laughs> What? Ako na nga yung papautang sa'yo ng kapital. Ako pa yung hindi pwedeng umutang sa'yo. Oh my gosh, ano nangyari sa mundong to, Polo? Habang sinasabi ko yon, merong binulong sa akin si Polo. Ano ka ba, Daddy? Pag ikaw, syempre libre na yun, Daddy, kasi sobra-sobra na yung nagawa mo para sa akin.
Bilang ganti, ibibigay ko sa iyo kung anong kailangan mo once na mag-success itong negosyo natin. Sa puntong yon, hindi ko napansin, tumutulo na pala ang luha ko sa aking mga mata. Sino ba naman kasing hindi matatouch kung maririnig mo yon sa isang aso na super grateful? At least, di ba, tinatanaw niya malaking utang na loob yung mga bagay na naitulong mo sa kanya. Napakasarap nga naman tumulong kapag na-appreciate nila yung mga bagay na ginagawa mo para sa kanila. Meron kasi mga pagkakataon na tumutulong ka pero feeling mo hindi nila na-appreciate at feeling mo ungrateful sila. Na tila ba naging responsibilidad mo na pala yung mga bagay na ginawa mo noon para sa mga tinulungan mo. Na kapag hindi mo sila natulungan, sila pa yung sumasama ang loob. Ano ba yan? Kung saan-saan na napunta yung usapan? <laughs> Going back sa business ni Polo, nag-hire daw po siya ng mga construction workers na magtatayo ng kanyang shop. As much as possible daw, gusto niya practical way daw ang pagtatayo nito. Dapat daw eco-friendly yung mga materials na gagamitin. Kaya nakisuyo sa akin si Polo na umakyat daw ako dito sa kubo para makita ko raw yung area at ganito daw yung klase ng shop na gusto niyang itayo. Habang ako ay nakatanaw sa view, tinignan ko rin si Polo kung nasaan na siya banda kasi gusto ko rin siyang dalhin dito sa taas para makita niya rin yung view. At magkaroon din siya ng ideya kung saang parte nitong area niya itatayo yung shop. Tignan niyo yung mga island na yan, guys. May balibalita dito na marami daw dyan mga wild animals. Private property daw yan. Hindi pa ako nakakarating dyan pero mayayaman daw ang mga may-ari niyan. Ewan ko lang kung totoo. Going back sa business ni Polo, nakiusap siya sa akin na bumaba na raw ako dito sa kubo dahil kailangan daw maya-maya uuwi na kami dahil nagugutom na raw siya. What? Kakatapos lang kumain, Polo, nagugutom ka na naman. <laughs> At bigla na lang lumapit si Renata na tila ba may gustong ipabatid sa akin. At maya-maya pa, binulungan niya ako. Tinatanong niya kung single pa raw ba si Polo. Parang patok daw kasi sa standard niya yung quality ni Polo. O di ba, saan ka pa? <laughs> Na-inlove yata si Ate. Bukod daw kasi sa good-looking guy itong si Polo, marami pa raw anda o pera. At kapag naitayo na raw yung shop, magkakaroon daw siya ng kahati sa kanilang conjugal property. Uy Renata, ano ba nangyayari sa'yo? Hindi pa nga kayo kasal, wala pa ngang ligawan na nangyayari. Ano to? Basta daw, palagi na raw niya kasi naiisip si Polo. Ano yung Renata? Narinig mo lang na may itatayong shop, palagi na siyang nasa isip mo? In love ka? Nagulat din naman ako nang may binulong sa akin si Polo. Sabi niya, "Daddy, yung ano, yung babaeng black, yung Renata ang pangalan, single pa ba siya?" At ang sinagot ko naman kay Polo, alam niyo Polo, maloloka na ako sa inyo kasi bukod sa ginawa mo na akong financer dito sa shop na itatayo mo, ginagawa niyo pa akong bridge. <laughs> Ano to, kung nagkakagustuhan kayo ay mag-date kayo, wag niyo akong idamay dyan. Habang unti-unti na kami nagtitigom-tigom dito ay nagkakatuwaan kami sa aming kwentuhan at maya-maya nag-i-invite na si Polo na umuwi na raw kami sa bahay dahil parang nagugutom na raw siya. At agad-agad naman kami bumaba dito sa burol at ang sabi ni Polo, na satisfied daw siya sa area ng pagtatayuan niya ng negosyo. Ang ganda-ganda daw kasi. Gustong-gusto niya yung lugar. Tiyak daw magkakaroon daw siya ng maraming maraming suki. Una, yung mga ahas, mga bayawak, yung mga musang, mga ibon, o di ba? Polo, may trabaho ako, hindi ako pwede magtindera dyan.